Tahimik na tahimik ang silid-aralan sa alas 6 ng umaga habang papasok ang mga estudyante sakay ng kanilang orange na jeepney o sinabayan ang nagbabagang sikat ng araw. Si Miguel, 11 taong gulang, suot ang luma ng uniporme at maong na pantalon, ay naglalakad ng nag-iisa papunta sa huling upuan. Halos hindi siya nakikipag-usap sa iba dahil sa tuwing Lunes ay titingnan nila si Miguel na parang tinatangay ng hangin sa kalsada. "Uy, mangmang to," bulong nila. "Akala mo ba artista? May sariling mundo." At pagdating ni Miguel sa kanyang mesang gawa sa batik na kahoy, dahan-dahan niyang inilapag ang bag at nag-unat ng mga braso saka nagbukas ng notebook. Doon magsisimula ang araw niyang nag-iisa. Nakatanga ng kaunti si Miguel habang pinagmamasdan ang apat na magkaklaseng upuan sa harap niya, lalong-lalo na sina Carlo, ang estudyanteng matagal nang kilala sa pagiging cool kid, at sina Ana at Mark na paboritong magtawa pag may napagtripan. Papalakpakan nila ang pinakamabibo nilang biro sabay pasabog ng tinig. "Miguel, pantang ng kaluskos, nagpipinta ng drawing!" Nangyari iyon kanina pa. Isang snap ng lumang sapin sa mesa ni Miguel saka napulot ng tatlong ito at hinagis sa likod niya. Katabi ng bungkos ng papel na pinulot ni Ana at pinalimutang dito pala ay kwaderno ni Miguel. Nakalatag ang isang detalyadong sketch ng lumang balon sa tapat ng kanilang barangay. May lumulutang na sisiw sa ibabaw ng balon at may maliliit na palamuti sa gilid. "Hala, artista ka pala!" paglibak ni Mark, sabay ang halakhak. Pigil ng pilig sa dibdib ni Miguel habang pinisil ang matabang lapis niya gamit ang apat na daliri, ang tanging bagay na minana niya sa kanyang ama.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Ngunit lampasan man siya ng alon ng pang-iinsulto ng kamag-aral, hindi niya pinapansin ang mga nakangiting mukha sa kanyang likuran. Patuloy siyang bumaling sa makapal na lapis na may balangkas na bagay na dahan-dahan niyang dinidisenyo na kumpas ang bawat stroke sa low-grade na papel.
Sobrang detalye na, tila ba pinanonood mo ang life force ng antas na iyon. Mga komplikadong hugis ng bato sa gilid ng balon, bawat ugat ng halaman sa paligid, at ang anino ng punong kahoy. Habang nakayuko, may dumaan na pansin sa pinto. Si Ginang Lisa, ang punong guro ng kanilang public elementary school, na karaniwang hindi lumalabas sa kanyang office maliban sa oras ng apela o pagbibigay ng medalya sa intramurals. Nakangiti siya nang makitang pagod na pagod na si Miguel, sabay titig sa canvas-like na kwaderno. Umiling si Ginang Lisa na para bang natanaw ang isang bagay na pambihira. Lumapit siya ng tahimik, walang sablay na pananakit, kundi may halong habag at pagkatuwa. "Miguel," mahina niyang sabi, "napansin ko yung drawing mo." Napatigil si Miguel, natigilan sa skema ng lapis at biglang lumingon. May halo siyang kaba at pag-asa, parang nakatingin sa kanya ang langit bago pa man siya matamaan ng ulan. "Opo, ma'am," tugon ni Miguel ng mahina, bahagyang nanginginig. Ngunit hindi siya pinagalitan ni Ginang Lisa. Sa halip ay hinawakan niya ang kwaderno at lumuhod sa harap ni Miguel. Nakalutang ang mga mata niya sa detalyeng nakaguhit. "Gusto kong makita ng mas malapitan." Ipinihig ng punong guro ang mesa at inilapag ang kwaderno. Saka hinawakan ang dulo ng papel para hindi mawala sa pagkakatildok. Nang mabasa niya ang nakasulat sa gilid ng pahina, "Balon ng Pag-asa." Mistulang kumulog ang karagdagang emosyon sa dibdib niya. "Anong inspirasyon mo sa balon na ito?" Tanong ng Ginang Lisa nang nakayuko kay Miguel. Napailing si Miguel, tumingin sa kisame, saka naupo ng mas matuwid. "Doon po sa amin sa bukid, sa amin po sa San Manuel, may lumang balon na sinasabing nagbibigay pag-asa sa mama ko.
Ang ama ko po kasi nagkasakit at kailangan po ng pera para sa ospital. Kaya po lagi kaming naghahanap ng paraan at dumadalaw kami sa balon na iyon para humingi ng dasal at lakas. Naging tahimik ang buong silid. Mula sa mga estudyanteng dati naghihiyawan sa likuran hanggang sa nakatutok sa blackboard, lahat sila'y nakatingin sa hapag drama ni Miguel at kay Ginang Liza na parang lumilikha ng bagong himala. Kinabahan si Miguel nang sabihin iyon sa harap ng buong klase. Pero ang nangyari, sa halip na pagtawanan ay isang asul na kislap ang dumampi sa mga mata ng mga kaklase. "Ah," wika ni Carlo nang malalim ang buntong hininga. "Ah, sorry bro." Saka niya hinawakan ang isang papel na makapal sa mukha ni Miguel, isang napunit na guhit ng araw at balon. "Ayaw namin. Kasi akala namin tanga ka."
Saka naglampasan ng pagkabawi ni Ana. "Akala namin, astig ka rin pala, bro." Pangalawang pagkakataon nang napupudpud mula sa kanilang mamamasamang aspaltado na klase ang dating pagtawa nila. Dumaloy ang tawanang hindi ng mabastusan kundi ng taus-pusong pagkilala. Hindi man maging pulutong ng pagkakahirap pero naging dahilan ito para tumila ang alon ng paninisi at magsimula ng bagong kabanata ng pagkabarkada. Sa susunod na araw, habang buhay na naitala sa opisina ni Ginang Liza ang may pinakamagandang drawing, nakalagay sa bulletin board, mga guhit ng pag-asa ni Miguel. Nakalagay din sa tabi ang nakasulat sa kwelyo ng drawing, "Sagrado ang imahinasyon." Laging nakatingin si Miguel sa pwesto niya, saka namumula habang nakakahugot ng pagmahata sa bawat biro ng kaibigan. Mula araw na iyon, lagi siyang nakaupo sa panggitna ng upuan, hindi dahil nabawasan ang bilang ng estudyante, kundi dahil siya na mismo ang naging sentro ng inspirasyon. Nang gabing iyon, umuwi si Miguel dala ang kanyang sketchbook sa bahay. Kalaunan, hinanap siya ng kanyang mga kaklase sa kantina at nagbigay sila ng papel. "Miguel, gusto rin namin makipaglaro pero wala kaming alam kung anong nun lang ginagawa mo. Salamat." Napatunganga si Miguel nang makita ang tigmak ng mga mukha sa harap niya. Sila na rin muna ang nagdamdam ng pagtalikod pero sa ngayon gusto rin nilang dumalang sa kanyang mundo. Sa unang mini-concert ng kanilang talent contest, hindi nakuha ni Miguel ang pangunahing premyo, pero nakuha niya ang pasgil ng lahat. Most Inspirational Artwork. Ang trophy ay isang maliit na plaka na imprinted, "To Miguel, Keep Drawing Dreams." Nang mga sandali ng pamimigay ng tropeyo, tinawag si Miguel sa unahan. Basa ang kanyang kamay sa pagkuha ng tropeyo. Hinarap niya ang buong audience, mga punong guro, mga kaklase, pati ang magulang niyang nakaupo sa dulo at kumaway ng buong galak. Nagtagpo ang kanyang tingin kay Ginang Liza na sabay bumulong, "Maganda ang iyong kwento, Miguel. Huwag mong kalimutang ang batong iyon sa balon." Saka siya pinasayaw ng hulihang kapiraso ng araw, ang Toe Hakbang Tamalapit sa kanyang pangarap. Lumipas ang ilang buwan nang magkolekta si Miguel ng kanyang artworks para sa school exhibit, muli siyang dumalaw sa balon ni San Manuel at kinunan ng litrato ang lumang bato sa ilalim ng araw tulad ng pag-freeze ng oras. Bawat kumot at kulay ay napapansin sa oil painting niya na nakaimpag sa brochure ng exhibit. Sa mismong gabi ng exhibit, sinalo siya ng mga bisita, mga teacher, parents, kaklase. Sabay tingin sa pader na tila himala. Nang makapigtas ang spotlight sa mukha niya, lumingon siya sa likuran at nakita ang board members ng PTA kasama si Ginang Liza. Lahat sila ay nakangiti ng nakaposisyon sa gitna ng guhit niya. Wala nang pangiinsulto sa silid na iyon. Lumalhati ang espasyo. At doon nagwakas ang kwento ni Miguel. Bata na noon ay nag-iisa sa huling mesang iyon, ngunit ngayon ay bida ng exhibit. Hindi dahil nakapag-earn siya ng medal o premyo, kundi dahil nakilala siya hindi lang bilang estudyanteng mahiyain, kundi bilang obra maestra ng pag-asa, katapatan at katapangan.
Ang balon sa drawing niya ay hindi simpleng balon, kundi simbolo ng bawat patenteng pangarap sa loob ng ating puso. At sa bawat stroke ng lapis, natutunan natin na ang pinakamahalagang klase sa buhay ay hindi itinuturo sa blackboard, kundi sa tahimik na sandali ng paghuhubog ng sariling kwento. Isang kwentong kayang magsilbing inspirasyon sa lahat.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!